Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, nandito po kami. Mangunguha po kami ng aming mumukbangin.
Yes.
Ayan po yung mga kasama ko.
Yo.
Pakilala.
Ako pala si Cedric Toriano. Ah, like and subscribe sa kanya. Yes.
Yes, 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 yes. Ito naman si Alex. Yan, si Alex po. At ito naman si
Ayoko. <laughs>
si J J.
Jake po.
Ayo, come on, everybody.
Hello.
Tara, let's go.
Na.
Are you ready?
Guys, ayan na po. Papunta na po kami doon. Maghahagila po kami ng makakain. Wala na po kaming makain eh. <laughs> Ayan guys, andito po kami sa Bitungol. Papasok na po kami dyan sa gubat.
May daan pala eh.
Daan naman pala dito. Di ba nga sabi ko sa'yo may daan dito? Dito nga, dito tayo sa kabila.
Ayan guys. Tignan natin kung anong makukuha natin dito.
Yan ba yun?
Dito, dito nga pala kami kumukuha ng gabi.
Ayan, ang daming gabe.
Madami. Yan, dito kami nang-harvest.
Ayan, oh, ang dami pong gabe na uulamin, gagataan. Masarap to.
So ngayon guys, kukuha na kami para may maluto na kami.
<laughs> Wala pong makain. <laughs> Ayan. Mangunguha po kami ng gabi rito.
Mura lang sa... Konti lang. Meron ako dun eh. Gusto mo ano? Suso. Pilipit.
Ayan po guys, oh, ang daming gabi.
Bigyan kita. Hindi naman kasi maubos yun.
Ayan. Alam nyo po, kung bibilin to eh, magkano?
Mga,
Nakabili.
Magkano isang kilo niyan?
mga magkano? Ito kung magkano kilo.
Nakabili po kasi ako ng ano, susong pilipit.
<laughs> Kailangan ng gabi. <laughs>
Sarap yun sa gabi.
Kailangan ng gabi.
Guys, oh, hindi siya yung katulad ng kulay violet, pero iba po ito eh.
Oo, hindi yan makate. Kasi maputi yan eh. Kasi pagka yung mapula, yun yung makate.
Ito, iba po ito.
Yung binibilad.
Yan kahit nga po lutuin ng may balat, hindi siya makate. Kasi pag yung violet, mapula, yun yung makate.
Paano ka nakakapag ano eh? Nakatakbo?
Ah, ayan, ang daming gabe. Alam nyo po, tumutubo lang to dito eh.
Jay, mura lang, Jay. Huwag yung masyado, ano, may, may bulok-bulok.
Ikaw lang.
Ayan oh, ang gabe. Marami.
Ganito lang, oh.
Makakatipid na po kami, guys. Ayan.
Mamili po tayo ng maganda. Maganda-gandang gabi.
Ay, si J J na lang kukuha na sa akin.
Oh, ayan, ang dami niyan.
Sa'yo ba?
Oh, ang dami oh.
Konti lang naman eh. Hindi naman kailangan ng madami nito eh. May pilipit naman dun.
Lulutuin po namin ng iisang luto.
Yan, usbong.
Tapos nakabili po kami ng pilipit. Lalagyan namin ng susong pilipit.
Hati tayo dun, guys.
Guys, ipapakita namin sa inyo <laughs> kung paano.
Mura lang, no?
Mukbang tayo, mukbang. Lutuin natin tapos mukbang. Hello guys! Yay! Kaway-kaway tayo dyan. Tama na yan.
Kulang to.
Dagdagan mo.
Dami dito, oh.
Ako dyan,
Ayan po guys. Ayan, ang paligid.
Ito mga ito, saksakin na kita dito, no?
Tingnan nyo po.
Bata, bata pa nga sila.
Makauwi ka pa kaya? Ang gigil ako.
Tapos saan tayo pupunta?
Ayos. Ano bang kukuhanin?
Ha? Wala na? Yan lang?
Ano?
Labong.
Labong. Tara, kuha tayong labong.
Saan na yun?
Kaso wala tayong makukuha ng labong. Sa tagulan lang ang labong.
Hindi, meron doon.
Tingnan natin. Malay mo meron.
Sa Arsing. Hindi nga daw maganda eh, lulo.
Saan ba?
Sa ano ni Party.
Ah, ay, di doon tayo. Doon tayo lilipat. Ano?
Ayan, nakarami na.
Ito na. Medyo marami-rami na.
Okay. Marami-rami na yan.
Ano ginawa ng tali mo?
Tignan natin.
Marami na nga. Alam nyo guys, ang sarap niyan. Ayan yung mga masisigasig kong
Huwag sa akin.
mangunguha ng gulay dito eh. <laughs>
Ayun, yung gabi.
Ay,
Nagtatanggal ako ng ano eh.
hawakan mo, hawakan mo. Hindi, kukutsilyo mo na.
Nadikitan ako ng virus.
Hala.
Yun. Mga damo.
Hala. <laughs> Ipin talaga?
Yung kutsilyo naman kasi.
Hajay? May kutsilyo naman kasi, ba't ipin?
Kaya hindi eh.
Hawakan mo, ako magtatali. Baka mamaya balagbag ka magtali.
Ayan, tinatali na <laughs> nila yung nakuha naming gabi.
Pati kamay ko!
<laughs> Pati kamay kasama.
Teka lang!
<laughs> Mga og. Tama na yan? Hindi nyo pa dinagdagan, nandito na tayo.
Dito natin. Dito natin.
Ay, bahala.
Sige.
Yan natin, bumili ka balik ng ano?
Go.
Ng pilipit. Kasi yung pilipit, binibili pa sa ano? Sa, dito, kusang tumutubo na yan dyan.
Go lang.
Ay, ligaw lang yan. Ang galing ano.
Kahit sino kumukuha na dito.
Oo. Kumukuha rin. Pagka trip silang kumuha ng ganito, kukuha lang sila rito kumuha.
Oh. Ay, ganun.
Pang-ulam lang.
Mm-hmm.
Parang may naaalala ko sa kukuban.
Yung tinulak mo.
Ano yun? Ha?
Sadsad.
Ako ko lang tao, ini-imagine ko, paano kaya kung nangyari yun?
Dati guys, yung asawa ko magbubukid, magsasaka. Okay na yan?
Ito na, itatali ko na.
<laughs>
Para mamaya, may ulam na.
Lulutuin. <laughs> Okay yan.
Kasi sa'yo, Jay. Ano? Yung ganun.
Eh, tali sayang oh. Ayun natin.
Alam mo guys, oh, ang dami pa nga, oh. Nakakatuwa. Ang daming gabi.
Wala naman kumakain yan. Ganda yung mga malalapad na ganyan gusto niyo.
Maganda pag ano ito.
Baka dito may ano.
Nung binili ko pa naman pilipit, pati shell kinakain.
Tignan natin kung may labong.
Nakabili nila yun.
Ay, dito pa, ang dami pa palang gabi, no? Nakakatakot lang dito, guys, kung meron kang maaapakang ano, ahas. Ayan, oh. Oh, di ba? Daming gabi pa, oh. Tingnan natin dito. Ayan, oh.
Hindi, baliw yan. May bahay pala po dyan.
Saan? <laughs> And guys, nakakuha na kami ng maluluto. Gabi, marami na po yun.
Ano yung ano, yung isang ano lang yun.
Ang dami nga, ayan oh.
Saan?
Yung alin?
Ay, ito pala eh. Ito pala yung
Ang pala yan ligaw. Kuhanin tayo, guys.
Saan?
Guys, maraming natatagpuan dito ito. Yung mga
Ayan, nakakita sila ng ano.
yung mga ampalayang ligaw sa pangmunggo ba?
Ampalaya. Ampalaya, pang ano yan. Pang munggo.
Tagalog yun eh.
Hmm.
Ano gusto gusto ng lolo mo yan?
So, lagi nangunguti.
Oh, niluluto yan ni ano ah. Ni Mang Romy.
Hmm, lagi niluto ni Lolo to.
Ito, ano, Jay!
Jay, tulungan mo kami.
Hindi ka, Jay. Ito, berries to eh.
Kuhain, Jay.
Oh, tikman mo, Jay.
Be.
Jay. Ito, berries to. Tikman mo.
Eh?
Kadiri yan.
Ayun guys, nangunguha sila ng dahon ng ampalaya.
Ito.
Kuhanin, kuhanin mo.
Masarap sa munggo.
Yan, di ba?
Kuhanin mo nga.
Oo nga.
Ay, oo nga, ayan oh. Dami.
Ah, may bunga guys, oh.
Oo nga.
May bunga.
Ang kanino nagdakot ko ba?
Ito guys, oh, may bunga. <laughs> May bunga.
Hugutin nyo lahat ng bunga. O kaya yung dahon. Pwede.
Ayan, dahon ng ampalaya. Masarap sa picture ako.
Ano, tara. Pwede na ito yung panghalo nito.
Ang gagawin yung luto dyan? Agad.
Sa munggo.
Hmm.
Sa munggo, di ba? Masarap din yan sa ano, sa tinapa.
Meron bagoong ano dun, isda. Yun. Pwede. Hindi ako pa.
Na.
Come on.
Grabe ka naman kumuha ng ampalaya.
Come on, everybody. Let's go.
Let's go.
Let's go! Nakakuha na po kami ng gabe. Ang kulang na lang ay niyog.
Oh, tara. Konti lang to. Hindi ito, tara. Tara, baka makaano pa ako.
Oh, meron. Ito, ito.
Dami dito.
Saan?
Oh, oh.
Ayan ang mga ampalaya got. Oh, nag...
Ang haba, got.
Ito pa, oh.
Dami, ayun oh. Ang lalaki.
Ano pa? Hindi.
Ayun oh! Oh! Ayun!
Hindi, pahingi rin ako.
Sarap yan. Pwede kay Papa yan.
Pahingi din ako. Mahilig si Andoy niyan eh.
Oh, tara, let's go.
Sa dahon ng ampalaya.
Sayang yan.
Mga
Ayan guys, ang dami namin nakuha. Dahon ng ampalaya.
Oh, trip na naman siya. Tama yung kita. Trip ko pa naman malaga. Ayun naman, yung lobo-lobo yan. <laughs> Nakakain lang yung mga damo na yan. Ito, yung mga ganito.
Ano yan?
Ito, ginugulay ba to?
Got ito, got.
Sino ka na tinanong? Talaga kinuha mo.
Got ito, di ba?
Hindi yan yun.
Ay, di ba to?
Ay, yung lumulobo na ano eh.
Ah, akala ko ayan ang palaya.
Go.
Let's go.
Puro kasi bakla, hindi naman si bakla yun eh. Ano pa to, bot? Kulot na bot.
Dito pala magandang picture eh, oh. Dito. Picturean mo nga ako ulit dito, pugot. Ayan guys, pauwi na po kami. Lakad. Malayo po sa amin to eh. <laughs> Kasi Bitungol to eh. Sa Barangay San Martin two naman po kami. Pero okay lang. <laughs> Nakakuha naman ng uulamin. Nandiyan po guys, may mga <laughs> manok doon. May nakuha pa daw siya doon ampalaya. <laughs>
Makatata na.
Ayan.
Kahit sa kalsada merong ano, sa may ano lang. Sa, dito. Tabi ng bakod, meron na agad. Oh.
Mm-mm. Ayan, oh, tingnan mo. Masipag ka lang mag-ikot. Mabubuhay ka na, maraming gulay.
Diba?
<laughs> Nakakatuwa eh.
Baka tinawag na ano eh. Ha? Meron pa, meron pa.
Ano, Jay, bakit naglakad ka? Di ka umangkas? Ha? Bakit? Ay, po kasi siya pwedeng maglakad. Kadadialysis lang eh.
Yo, pauwi na kami.
Let's go sa go!
Bye. Medyo malayo-layo pa.
<laughs>
Malayo-layo pa lalakarin.
Lakad. Lakad to the max.
Focus lang sa goal.
<laughs> Lakad to the max.
So, Papakita namin yung mga paliguan ng bata.
<laughs>
Ayun yung tinatawag sa amin na dalawang bilog.
Ah, yung dalawang bilog, oo, yung dadaanan natin doon, paliguan ng mga bata.
Guys, papakita namin. Yung isa, ang dami sabi.
Di ba dat, di ba maraming isda doon?
Ah, marami.
Saan?
May pinakilalim mo, may, hu may hukay kasi doon.
Ah.
Kaya, papakita namin.
Ah, nung maliit pa yung mga anak ko, doon nagpupunta, laging na, naliligo. <laughs> Ang daming naliligo doon.
Yan guys, nauna na sila. Iniwan na tayo. Namin.
Iniwan na kami, lugin-lugi.
Ayan yung asawa ko, namimili.
Ano yung binibili? Oo, ang ganda-ganda ng tanawin, no? Oo. Ayun pa.
Guys, may nadaanan kami.
Ang dami. Ang ganda-ganda.
Ano?
Ayun po, may nag-uuling. Ayun po. Ayun guys, ayun po yung ginagawa niya, nag-uuling siya. <laughs> Ayun po.
Alam, kani sa ganyan. Lima? Baka aroma niyan kasi sa
Nakabili. Nakabili na sila ng pagkain. Nagutom.
Ay, bata. Ay! Atras si Jennifer. Hala!
Ay!
Hoy, motor, motor, baka kayo masagi.
Ayun yung may nag-uuling. No? Ayun.
Magmemerienda din ko yung aking
Hi, kuya! <laughs> Ayan po na.
Ay,
Pinipili. Kuya, pinipili mo yung ano, yung mga maliliit pa.
pwede naman i-deliver.
Nabebenta pa yan? Hmm.
Yan, ganyan din yung ginagawa namin dati.
Dati nagaganyan din kami. <laughs>
Teka lang, Cedric, wait lang ha.
Ay, pangalan ko na.
Ayan si ate, oh.
Kaya ate kung ano yung
Kuy, ate, ano yung niluluto mo?
Lalabas kasi siya. Gusto niya lumabas.
Maruya. Sayang. Magkano isa yan, ate?
Sampu.
Dalawa.
Naglinisan ng isda.
dalawa.
Ay, Masan! Kay ate.
Pasal pasalubong ko kay Andrea.
Ay, padagdag nga ako tayo dalawang lang.
And guys, bibili kami ng pasalubong.
Wait lang. Kasi pero nga muna natin.
<laughs> Si ate, oh.
Rico. Para pa magluto.
Wait lang niya.
Tiniwanan mo yung kasama mo ron sa...
Hello.
Tiniwanan mo si ano ron.
<laughs> Sino?
Anak mo.
Bakit?
Ano, may dala-dalang ano ron eh.
Ano?
Gabe.
Yung grabe.
Oo nga, kasama namin yun. Hindi pwedeng maglakad yun.
Dapat nandun lang, hindi sinama rito.
Hindi. Eh, gusto niyang mauna. Bahala siya.